Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mga kapuso, sa loob lang ng labing isang segundo, sampung milyong pisong halaga ng alahas ang nilimas sa isang tindahan sa Cebu City. At inatake pati ang katabing tindahan kung saan apat na milyong pisong halaga ng alahas naman ang tinangay. Saksi, si Alan Domingo ng G M A Regional T V.
Sa kuha ng C C T V, makikita ang tatlo hanggang apat na armadong lalaki na pumasok sa isang jewelry store sa Barangay Ermita sa Cebu City bandang alas onse ng umaga kanina. Mabilis na sinimot ng mga suspek ang mga display na alahas. Ayon sa investigasyon, nalimas ng mga suspek ang mga alahas na nagkakahalaga ng sampung milyong piso sa loob lang ng labing isang segundo. Napag-alaman na walang security guard ang nasabing tindahan.
Ang nisulod diri sa sa pagkuha sa mga alahas, tulo. Tulo, lima ta to sila. Mm. Dayon ang nisulod tulo lang. Mm. Dayon ang usa look out, ang usa ni balik to pikas sa gitulisan sa pikas nga, ala, nga ahensya pod.
Ang usa diha nagbarog, nagbitbit og taas, nag-ana ba. Nya pag kabantay nako, kay galingkod man ko diha, ni kuan lang ko, ni tawag ko sa akong maguwang diha na bantay noy. Ana ba? Ato pagkuan natanaw nako na murag delikado sad aw ni ni duha ra akong nabantayan oh.
Inatake rin ng mga suspek ang katabing jewelry store kung saan natangay umano ang alahas na nagkakahalaga ng apat na milyong piso. Walang ipinalabas na kopya ng C C T V ang pamunuan ng nasabing establishmento sa media. At hindi katulad ng katabing tindahan, mayroong guard ang tindahan subalit wala siyang laban sa mga armadong suspek.
Katong niagi diri mao ra to, pero pag pag hawa na nila, nako nakitaan mga lima to unom ka tawo.
Rumisponde ang mga pulis sa lugar pero wala na ang masangkot sa krimen. Base sa nakalap na ebidensya, natukoy na ang pagkakakilanlan ng isa sa mga suspek.
Nagkaroon ng robbery hold up dito, may dalawang pumasok na no sa itong pawn shop, dalawang lookout at dalawa rin yung pumasok sa loob. So initially, uh, naki, nak, nakikilala namin yung isa doon. So we're still conducting hot pursuit operation.
Ipinag-utos ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sa pulisya na lutasin ang kambal na robbery case sa loob ng apatnapu't walong oras. Para sa G M A Integrated News, ako si Alan Domingo ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Tinutukan ng baril at patalim saka pinilit na magpadala ng pera. Yan po sinapit ng negosyanteng Vietnamese sa kamay ng apat na Chinese national na dumukot umano sa kanya. Ang mga suspect, sinabing POGO worker sila. Saksi, si John Consulta.
Nabulabog ang mga target na Chinese nationals sa ikinasang raid ng SWAT at Parañaque Police sa eleventh floor ng isang kondo sa Parañaque City. Inabutan pang tulog ang isang suspect na miyembro umano ng isang kidnap for ransom group. Ayon sa N C R P O, naharang sa basement parking ng kondo ang tatlo pa niyang kasamahan. Nakumpiska sa mga dayuhang suspect ang tatlong baril na may silencer at iba't ibang party drugs. Base sa investigasyon, nagpanggap na kliyente ang isa sa mga suspect at kinontak ang biktimang Vietnamese na may money exchange business. Tuluyang dinukot ang Vietnamese at persaang inaccess ang digital wallet.
During the time she stayed there in the suspect uh, residence, they have been abused her, uh, put a gun on her, and also knife on her body to force her to send the money.
Nalimas na raw ng mga suspect ang alahas at pera ng biktimang Vietnamese na pinapatubos pa sa kanyang mga kaanak. Ayon sa N C R P O, miyembro ang mga dayuhang suspect ng isang sindikato na nagsisilbing muscle ng mga POGO companies para mandukot ng mga dayuhan.
Uh, Nakapagnakaw sila ng mga jewelries, nakapag uh, pa-withdraw sila at nakapag-transfer ng about two million, twenty million pesos. Um, ang modus nila dito is uh, nag-a-abduct sila. Particularly, they're preying on uh, um, uh, POGO officials or POGO employees or particularly foreign nationals, Vietnamese, Cambodian, or even Chinese na- nationals.
Ang isa pang dayuhang dinukot ng grupo, nakatakas kaya nakahingi ng tulong. Ayon naman sa mga suspect, tatlong taon na silang nanunuluyan sa bansa at nagtatrabaho bilang mga POGO worker.
What's your work?
Itinanggi rin nilang sa kanila ang mga baril na nakuha sa operasyon.
Do you have a pistol?
No, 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 I don't have.
May apat na kaso na ng rape at kidnapping ang mga suspect sa Southern Metro Manila. Napag-alaman ng N C R P O na ang isa sa mga inarestong suspect wanted sa China dahil sa rape, murder, kidnapping, human trafficking at extortion. Patuloy naman na tinutugis ang nakatakas sa suspect at ang iba pang miyembro ng kanilang grupo. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Arestado ang labindalawang Chinese national na sangkot umano sa love scam at maging ang kanilang kapwa Chino, binugbog, kinuryente at pinilit umano nilang manloko. Saksi si Chino Gaston.
Arestado ang labindalawang Chinese national sa pagsalakay ng N B I Special Task Force noong August six. Nahaharap sila sa paglabag sa Cybercrime Prevention Act. Sinasabing ikinulong, sinaktan, tinorture at pinilit manloko online ang Chinese na informante ng N B I. Paiibigin ng scammer ang biktima at kalaunay hihingan ng pera.
Ginulpi siya, tinutukan siya ng baril at uh, siya ay kinukuryente. After nun, hiningan siya ng five hundred thousand pesos in exchange sa kanyang uh, liberty. Ang nabayad lang niya ay three hundred thousand and after that, siya ay pinakawalan na. At uh, siya ay tinreten na kapag siya ay nagsumbong sa pulis, siya ay papatayin.
Sa datos ng P N P, mahigit dalawampu't isang Libong kaso ng cybercrime ang naiulat noong twenty twenty-three. Mahigit walong libo naman mula Enero hanggang July four ng taong ito. Pero ayon sa P N P, bumaba na ang mga insidente ng cybercrime.
The impact of these initiatives is evident in the reduction of overall crime volume by fourteen thousand six hundred sixty-six from July twenty twenty-three to June twenty twenty-four. Significant decreases in rape, carnapping, robbery, along with a twenty-one point zero nine percent reduction in cybercrime incidents, highlight the effectiveness of our upgraded capabilities and efforts.
Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Nagkomento si Vice President Sara Duterte tungkol sa survey ng Octa Research kung saan bumaba umano ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabing pro-Duterte sila. Inilahad din ng bise ang isa sa mga dahilan kung bakit nagbitiw siya bilang miyembro ng gabinete na may kinalaman anya sa budget. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Ngayon lang muli nagpaunlak ng panayam ang Vice Presidente matapos siyang formal na i-turn over ang pamumuno sa DepEd. Ang mga dahilan ng kanyang pagbibitiw bilang miyembro ng gabinete, hindi pa raw niya kayang isa-isahin.
Mahaba talaga yung listahan ng mga rason at iba-iba siyang kategorya.
Hmm.
Merong personal, sa aming dalawa lang, merong DepEd, uh, merong budget, at merong sa bayan din.
Hmm.
So, medyo mahaba yung uh, listahan and um, sa pangayon, hindi pa kasi ako handa na umupo para isa-isahin uh, yon.
Okey.
Pero sasabihin ko sa inyo uh, pag ready na. Someday, hindi ko lang alam kung uh, kailan yung araw at oras na yon.
Pero binahagi niya ang isa sa mga dahilan na ito na may kaugnayan sa budget ng gobyerno.
Pero kung basahin mo lang yung G A A at i-trace mo kung saan uh, pumupunta yung pera, makikita mo na hindi maayos yung pag-handle ng pera, ng budget ng gobyerno. Sinubukan kong itama yung nakita kong mali. Pero syempre, wala akong nakuhang suporta, wala akong nakitang pagbabago. Kaya sabi ko, hindi siya mauulit sa akin sa budget ng twenty twenty-five. Hindi ko na kaya na ako pa rin yung hawak ng Department of Education budget and uulitin lang yung ginawa dati.
Kumusta po ang relasyon mo ngayon kay kay B B M po, ma'am?
Oh, hindi na kami nagkita at uh, hindi na kami nag-usap ni President Marcos. So wala akong wala akong description sa relationship namin ngayon ni President Marcos.
You intend to
Hindi na kami nagkakausap.
Ngayong wala na siya sa poder ng administrasyon, tila mas malaya nang nagsasalita ang Vice Presidente na kahapon lang naglabas ng kanyang mga puna laban sa gobyerno. Para sa Bise, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magalit.
Kung sino yung nakikita ninyo nagre-react publicly and privately sa mga sinasabi ko, yan yung mga tao na natatamaan sa mga sinabi ko sa statements ko kahapon. Yung hindi tapat sa serbisyo, hindi tapat sa kanilang trabaho, at hindi tapat sa pagsisilbi sa taong bayan. Yung frustration ko as a vice president and as a Filipino sa mga nangyayari or naririnig natin sa ating gobyerno, nilabas ko. Sinabi ko naman na ono, di ba, hindi ako gumagalaw para sa administrasyon, hindi ako gumagalaw para sa oposisyon, hindi politika, kundi para sa bayan.
Ikinagulat naman daw ni V P Sara ang survey ng Octa Research kung saan bumaba umano ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabing pro-Duterte sila.
Nakakagulat lang kasi ngayon lang ako nakakita ng survey na ang tanong ay pro-Marcos ka ba or pro-Duterte ka ba?
Mhm.
Talagang gagastos ka ng pera para tanungin ng mga tao kung pro-Marcos ka or pro-Duterte ka. Dapat siguro nilagay doon, pro-Pilipinas ka ba?
Mm.
I'm sure lahat yun lilipat doon sa pro-Pilipinas. Mababasa mo naman kaagad eh. Ang motibo dyan is perpetuation in power. So lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga. It's very obvious. Sa lahat ng naririnig mo, nakikita mo na ginagawa, ang motibo dyan is ayaw ko na bumaba <laughs> sa akin na ito forever. Kaya sirain ko kayo lahat. Wala akong pakialam kung totoo man o hindi ang paninira ko sa inyo. Basta lang masira kayo. Yan yung motibo dyan. It's all about politics. Everything is all about politics and power.
Kinumusta din namin ang bise kung kumusta ang kanyang seguridad ngayon.
Kasi yung mga surveillance, yung mga casing, ano yan eh, ganyan mangharas ang P N P. Modus yan ng uh, P N P pag um, gusto nilang mangharas uh, ng tao. So, depende na yan sa iyo kung papansinin mo, maiirita ka, or kung anong gagawin mo. So, ngayon, ang ginagawa namin, nire-record lang namin lahat ng ginagawa nila. Kinukuha namin yung facts, tapos nilalagay namin sa isang file. Do I feel threatened? Um, this is not the first time na nagkaroon kami ng problema sa politika as a family.
Yes po.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Sinusubukan pa namin kuhanan ng pahayag ang palasyo kaugnay ng mga sinabi ng Vice Presidente. At mga kapuso, bago sa saksi, isang sunog ang sumiklab sa Balut, Tondo, Maynila ngayong gabi. At saksi live, si Jamie Santos. Jamie?
Pia, nababalot pa ng makapal na usok ang ikalawang palapag ng nasusunog na gusali dito nga sa bahagi ng Guidote Street, Balut, Tondo. Nagtulong-tulong ang Bureau of Fire Protection at Fire Volunteers para apulahin ang sunog na sumiklab sa Guidote Street sa Balut, Tondo, Maynila. eight oh one ng gabi nang itinaas ng B F P sa unang alarma ang sunog na sumiklab sa isang warehouse. Ilang minuto lang ang lumipas, inaakyat na ito sa ikalawang alarma. Nakasuot ng mga breathing apparatus ang mga taga-B F P at fire volunteers na pumasok sa loob ng gusali. Ayon sa isang fire volunteer na galing sa loob ng gusali, halos zero visibility sa loob ng nasusunog na building dahil sa kapal ng usok. Napaupo nga ito sa gilid nang makalabas mula sa building. Mahirap man daw pasukin ang building pero pinipilit ng mga bumbero i-ventilate ang lugar para maapula ang apoy. Ilan daw sa namataan nila sa loob ng gusali ay ilang electric tools. Patuloy na inaapula ng mga bumbero ang sunog at inaalam ang pinagmulan nito. At yan ang latest mula rito sa Maynila para sa G M A Integrated News. Jamie Santos ang inyong saksi.
Dispatcher ng mga taxi sa N A I A Terminal one inaresto dahil sa reklamo ng pangongotong.
Sir, ano yung tinanggap mo, sir?
Sa C I D G kami, pulis kami.
Sino kami, ah?
Yes, sir. Uh, ito ay aming inaresto dahil sa robbery extortion.
Oo, oo.
Nagabot siya ng pera, sir, ha?
Ha?
Kayo po yung may karapatan manahimik.
Asan na yung perang inabot sa'yo, sir?
Saan yung pera na
Ang mga complainant, grupo ng mga taxi driver na dumagsa sa tanggapan ng C I D G.
Humihingi siya sa mga taxi ng one hundred pesos kada taxi driver para makapagsakay sila ng mga pasahero, lalo na yung mga bumibiyahe ng uh, from Manila to mga karatig na probinsya o mas malalayo pa.
Ayon sa P N P C I D G, nakikipag-ugnayan na sila sa pamunuan ng M I A. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na third-party contractor ang inaresto na tumangging magbigay ng panig. Naharap siya sa reklamong robbery extortion. Patuloy pa rin kinukuha ng G M A Integrated News ang panig ng M I A. Gym ng National Kidney and Transplant Institute ginawa na munang leptospirosis ward. Sa ngayon, apatnapu't walong leptospirosis patient ang nakakonfine sa N K T I. May sampung pasyente pang naghihintay sa emergency room na hindi na ma-admit dahil kulang na ng nurse at doktor. Pero sabi ng N K T I, karaniwan na ito sa ospital pagkatapos ng malakas na bagyo. Gross domestic product ng Pilipinas lumago sa second quarter ng twenty twenty-four, six point three percent ang kabuang kita ng mga produkto at serbisyo sa bansa mula Abril hanggang Hunyo. Mas mabilis sa paglago ng first quarter. Malaki rin ang ambag ng mga tinatayong infrastruktura ng pamahalaan pati ng information and communication. Ito na ang pinakamabilis na paglago sa nakaraang limang quarter. Halos pantayan ng six point four percent noong unang quarter ng twenty twenty-three. Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil lang inyong saksi.
Inilabas po ng Court of Appeals ang freeze order sa mga ari-arian at bank accounts ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Effective immediately ang freeze order at may bisa ito ng dalawampung araw. Saksi, si Salima Refran.
Sakop ng freeze order ang sampung bank account ni Pastor Quiboloy, gayon din ang pitong real properties, limang vehicles at isang aircraft. Pati na ang forty-seven bank accounts ng Kingdom of Jesus Christ, sixteen real properties nito at sixteen motor vehicles. Damay rin sa freeze order ang mga account, property at sasakyang nakapangalan sa Swarasug Media Corporation na nagpapatakbo sa S M N I o Sonshine Media Network International, ang media arm ng Kingdom of Jesus Christ, pati na ang mga account at ari-arian ng Children's Joy Foundation na itinayo ng pastor. May freeze order din sa mga kapwa-akusado ni Quiboloy sa mga kasong sex trafficking, fraud, conspiracy, bulk cash smuggling at money laundering sa Amerika. Pati na sa mga kapwa-akusado niya sa mga kasong qualified human trafficking at child and sexual abuse dito sa Pilipinas.
Yung basehan po nung freeze order ay yung dalawang sets ng kaso. Yung isang set ay nakabinbin po sa U S, uh, sa Amerika, at yung mga kaso po naman na nakabinbin dito ay yung uh, qualified trafficking in persons as well as child abuse. At the end of this all, ang gusto kasi natin ay makita natin ang money trail um, dun sa mga illegal na ginagawa ng, ng pastor. No?
Ayon sa abogado ni Quiboloy at ng kanyang religious group, hindi muna ito magkukomento hanggat hindi pa nakukuha ang kopya ng freeze order. Sabi naman ng S M N I, nirerespeto nito ang desisyon pero maghahain ito ng mosyon sa C A para bawiin ang utos o hihingi ng temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Nagpasalamat si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa mga sumuporta at tumulong sa kanyang journey. Ang kanyang pagkapanalo naman nagsilbing inspirasyon sa mga kabataang gymnast. Ating saksihan.
Ang double gold Olympic victory ni Carlos Yulo. Inspirasyon ngayon para sa mga kabataang gymnast.
Proud man kami as like athletes sang gymnastics kay like ma gaan na gid man recognition ng amon nga sport and uh, as an kami man nga athletes.
Sang nagdaog si Kaloy, nas na-realize gid nila nga pwede maglikan siya ang lalaki, pwede man siya nga i-break naton ang gender norms.
Ultimate goal na kung ituring ni Carlos ang double gold medal na nakamit niya sa men's gymnastics ng twenty twenty-four Paris Olympics. Pero sabi niya sa panayam sa twenty-four Oras, hindi pa tapos ang kanyang pagtahak sa mundo ng palakasan.
Wala na po akong hinihingi, hinihiling iba pa ngayon. Sobrang grateful po ako kay Lord na um, narinig niya po at di niya po ako pinabayaan sa lahat ng mga challenges na binigay niya sa akin. Nag-grow ako. Hindi pa po ako Titigil. Siyempre gusto ko pa po mag, um, Olympics sa twenty twenty-eight.
Malaki ang pasasalamat ni Yulo sa iba't ibang sumuporta sa kanya, kabilang ang kanyang coach at sa iba pang tumulong sa kanyang training.
We did our best sa lahat po ng aspeto sa training and nag-work hard po talaga kami. Uh, marami kaming pinagtanungan ng mga coaches na, um, strategy nila.
Pati sa nobyang si Chloe.
Naalagaan po yung mental health ko and well-being ko po. Uh, mas nakilala ko po yung sarili ko personally. Um, yes, uh, through ups and downs po, nandun po talaga si Chloe.
At pagdating sa mga gantimpalang alok sa kanya ng iba't ibang institusyon at establishmento, sabi ni Yulo,
Ako na pong bahala po. May, may team na rin naman po ako na mag-handle po dyan.
sa ngayon, focus muna si Yulo sa kanyang personal na buhay. Ipagdiriwang muna nila ang nakamit na tagumpay. Pero meron din siyang kailangan paghandaan sa susunod na sabak niya sa gymnastics.
Mag-iiba na rin po kasi yung code of points next year. Ayun po yung pag-aaralan po namin and kailangan ko pong mag-adjust.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi.
Tinawag na kasinungalingan ni dating Philippine Navy Chief Vice Admiral Robert Empedrad ang mga alegasyon ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth. Ayon kay Empedrad, wala siyang ibang pwedeng gawin kundi depensahan ang kanyang sarili sabay giit na malinis ang kanyang konsyensya. Hindi raw niya alam ang motibo ni Trillanes sa paghahain ng reklamong plunder sa Department of Justice. Humarap daw si Empedrad sa mga investigasyon ng Senado, Kamara at ng Commission on Appointments at naging consistent siya. Wala rin umanong nakitang anomalya ang mga mambabatas kaya nakumpirma ang kanyang pagkakatalaga bilang Navy Chief. Dagdag pa niya, hindi totoong sangkot siya sa umano'y anomalya dahil nagretiro na siya noong tinanggap ng Navy ang dalawang barko. Dalawang buwan bago ang filing ng Certificate of Candidacy para sa eleksyon twenty twenty-five, formal nang magkaalyansa ang partido ng Pangulo at ang partidong minsan niyang iniwan. Yan ang Nacionalista Party na naging partido rin noon ng kanyang ama. Saksi, si Ian Cruz.
Wala nang isang taon bago ang eleksyon twenty twenty-five, nagpanday ng panibagong alyansa ang partido ni Pangulong Marcos sa Partido Federal ng Pilipinas o P F P at ang isa sa pinakamatandang partido ng bansa, ang Nacionalista Party o N P. Ang N P na pinamumunuan ni dating Senador Manny Villar ang pinakabagong kaalyado ng P F P na nauna na nakipag-alyansa sa Lakas N U C D, Nationalist People's Coalition at National Unity Party.
I'm very, very happy uh, to have uh, to, that we are today uh, formalizing that alliance, and that alliance now has formed the largest political bloc in the Philippines.
We need to prove to the Filipino people that we are a nation capable of rising above our differences in order to build a bright future for the country.
Ang Pangulo na mismo ang nagkwento na nanggaling din naman siya sa Nacionalista Party na naging partido rin ng kanyang ama. Tumiwalag lamang daw siya at sumapi sa Partido Federal ng Pilipinas sa kanyang pagtakbo bilang Pangulo noong eleksyon twenty twenty-two.
Umalis lang ako sa N P dahil tatakbo kong uh, presidente, eh nagmamadali ako. At uh, N P was, uh, uh, was still, the, the Nacionalista Party leadership was still uh, uh, trying to assess what will be the uh, political uh, uh, situation for the last political cycles of election ng two thousand twenty-two. Hindi dahil nang hindi kami nagkasundo, dahil ako'y nagmamadali.
Wala pa raw senatorial line-up sa ngayon ang koalisyon, pero naniniwala ang P F P na malaki ang tsansa na ang mga i-endorso nilang kandidato ang mangunguna sa midterm elections.
Pagdating ng eleksyon talagang malaki dahil uh, halos uh, mag-uusap-usap na lang kami kung sino yung uh, ilalaban at pag-uusap-usapan na rin lang namin kung ano ang mangyayari uh, doon sa mga different areas natin.
Ayon kay Representative Ace Barbers ng N P, nasa dalawampu't walong miyembro ng Kamara ang kasapi ng Nacionalista, nasa sampu naman ang gobernador at mas marami pa raw sa iba pang local posts. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Sa bahay na ito sa Tulsa, Oklahoma sa Amerika, isang aso ang kitang nagdala ng kagat-kagat na power bank sa kanyang kutsyon. Nagpapahinga rin sa silid ang isa pang aso at isang pusa. Pero nang nginatngat niya ang power bank, bigla itong kumislap. Tumakbo ang mga alagang hayop nang lumaki ang apoy. Mabuti at walang nasaktang residente at ligtas na nakalabas ang mga alaga. Ang power bank ay ginagamitan ng lithium-ion battery, kaya paalala po ng mga otoridad, mag-ingat sa paggamit nito dahil madali itong magliyab kapag sobrang mainitan, masira, ma-overcharge o kung hindi compatible sa gadget. Itapon lang din ito sa lehitimong battery recycling facility. Kwela ang hatid ni Dennis Trillo sa kanyang latest TikTok video habang nasa set ng Pulang Araw. At Cesar Montano hindi napigilang maluha sa screening ng kanyang pinagbidahang pelikulang Jose Rizal. Ating saksihan.
Nagtapos sa palakpakan ng screening ng digitally restored and remastered nineteen ninety-eight film na Jose Rizal sa Metropolitan Theater bilang bahagi ng Cinemalaya this year. Jam-packed ang sinihan kung saan dumalo ang cast nito, kagaya na lang ni Cesar Montano na hindi napigilan maging emosyonal sa muling pagkakapanood ng pelikula.
This movie was, was released about twenty-six years ago.
Di ko akalain mapapaiyak pa rin ako eh. Sobra, sobrang ganda.
Originally produced ito ng G M A Pictures, directed by national artist Marilou Diaz Abaya at co-written by national artist Ricky Lee.
And I'm very grateful na na-remaster siya.
Inabangan din ang pagpapalabas ng eyewitness episode na Mad Dive ni Mav Gonzales at ang Boat to School ni Howie Severino. Nagkaroon din ng talkback sa pagitan ni Howie at ng audience tungkol sa documentary. Ayon kay Howie, naniniwala silang hindi lang pang T V ang ganitong klase ng docu, kundi pang sinihan din. Dito rin nabuksan ang opportunity para magkaroon sila ng interaction sa kanilang audience. I G official ang sigaw ng fans sa bagong I G upload ni Rere Madrid. Spotted kasi sila ni Kai Sotto na very cozy sa photo na may black heart. Ipinakilalang pinakamabagsik na karakter sa Pulang Araw. Siya si Colonel Yuta Saito, nagagampanan ni Dennis Trillo. Pero sa kabila ng kanyang tapang at angas on cam, ganito pala siya off cam, kung saan ipinamalas naman niya ang kanyang kakwelahan sa bagong TikTok challenge. Biro pa niya. O, alam na natin ang ginagawa niya kapag wala siya masyadong Japanese lines sa taping. Para sa G M A Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Mga kapuso, malayo pa ang Halloween pero buhay na buhay ang mga nagbibihis patay sa Japan. Kahit mainit ang panahon sa Japan, tagos sa buto ang panlalamig sa takot dahil haunted house season. Ang paniwala kasi ng mga Hapon, tuwing summer umuwi sa dati nilang tahanan at nagpupunta sa household altars ang kaluluwa ng mga namayapa. Nangyayari po yan tuwing Obon Holidays sa gitna ng Agosto. Dinarayo ngayon ang mga haunted house na may makatotohanang production design at nakakapangilabot na sound effects. Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.